Maayong udto kanatong tanan. It is with immense pleasure and honor that we extend our warmest welcome to His Excellency the President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. On his first state visit in the province of Bohol, way pili-pili, diri gyud sa atong syudad sa Tagbilaran. We are deeply grateful, Mr. President, for your undying support and assistance that you have provided to our fisherfolks, farmers, and their families. Your dedication to uplifting the livelihood of our communities amidst the challenges of climate change is truly admirable and greatly appreciated.
Also grateful that good friends from the national government are here with us, together with the President, the Secretary of the DSWD, our colleague in Congress then, Congressman, now Secretary Rex, and of course, another friend in Congress, Anton Lagdameo, the SAP now. And we are also very happy that the DA Secretary is here, Secretary Kiko Laurel, and a good friend, Secretary of the DILG, classmate in Ateneo Law School, Benhur Abalos. Let's give a big hand to our Secretary. And we are pleased to have with us a partner governor in Bohol, even at the time when Edgar Chatto was still governor. We will exchanging notes in the RDC and all. Governor Gwen Garcia of the province of Cebu. A president who and an administration which gives special attention to farmers, fisher folks, and their families. And that speaks volumes in terms of the priorities of this administration and on where the heart of this administration beats and where it lies. Today, we celebrate as we come here. The rain, ang ulan, ayaw mo kasuko o kaguol tungod kay mao na itong giampo after the El Nino. We prayed that rain will come so that our farms again will produce the food that we crave. And today, we would say taking care of the farmers and fisher folks is likewise taking care of the most basic needs of our communities. Taking care of them is also taking care of the needs of our daily sustenance sa atong mga katawhan. Our farmer beneficiaries and those beneficiaries of the national agencies nga gipanghatagan sa atong Pangulo og mga kaayuhan kaganiha. It is also taking care of our environment, especially as of this point in time when we are facing the challenges of climate change. We are taking care of everyone, but it is also very important to stress nga ang atong mahal nga presidente mao gyud ang nangunay pag-amping o pagpangga kanatong tanan. Without doubt, His visit will be both inspiring and challenging. As we continue to move on and recover our lives with the many calamities that came in, we are also here to listen to the President, be moved by his passionate speech, and share to him our commitment that we will be supporting his leadership along the way, as we know that his heart is also for the people of the province of Bohol. This time, let me say another round of applause to thank the President for his visit. Mabuhay ang atong Presidente Ferdinand Marcos and ang Bagong Pilipinas. Hep hep! Hep hep!
At tama-tama, parang meron po kaming sinasabi noon nung panahon ng father ko. Ang tawag namin ay Marcos Weather. Ang Marcos Weather, uulan na malakas bago magsalita yung matanda, yung father ko. Pagtayo niya, mawawala na yung ulan. Pero huwag kayong mag-alala, inaantay natin yung ulan. Pag alis ko, babalik yan. Kasama po natin ang mga iba't ibang miyembro ng kabinete, mga kalihim ng mga iba't ibang departamento na siyang ay nagtutulungan para dito sa ating mga programa na ginagawa. At ito po ay bahagi ng aming tinatawag na whole of government approach. Ang ibig sabihin po ay lahat, hindi lang po pagka meron tayong programang ginagawa, hindi lamang isang department ang inuutusan natin para gawin ang trabaho na yan. Ang ginagawa po natin ay tinitignan namin kung sino man, kahit na anong department na makakatulong, ay sinasama natin doon sa programa na yon para maging matagumpay ang programa natin. Kaya lahat ng kaya whole of government approach, ibig sabihin, hindi lamang isang department, kung hindi ang buong pamahalaan ay nagtatrabaho para sa mga iba't ibang programa na nais namin iparating sa taong bayan. Kaya nandito po ang DSWD Secretary, Secretary Rex Gatchalian, na lagi niyo po siguro nakikita ay siyang umiikot at nag-inspeksyon at nagdadala ng tulong kapag tayo inabutan ng mga kalamidad. Ngunit in-expand po na, pinalawak po natin ang kanyang mga katungkulan upang hindi lamang pagbagyo, hindi lamang paglindol o pagputok ng bulkan, kaya saka papasok ang DSWD. Dahil para sa aking pananaw, itong dinaanan natin na El Niño, na tagtuyot na El Niño, ay krisis din yan. Kaya nandyan po ang DSWD para tumulong at magbigay ng tulong sa mga tinamaan at nahirapan dito sa pagdaan ng El Niño sa atin. Andito rin po, ay alam niyo po, napakahalaga na maganda ang ugnayan ng local government at saka ng national government para po mabuo ang aming mga programa. Eh, kahit na po napakaganda ng aming naiisip na pinaplano, napakahusay at magandang plano ang ginagawa natin, na programa na ginagawa natin, hindi po mararamdaman ng tao, hindi po niyo mararamdaman yan kung hindi maganda ang usapan sa gitna ng local government at saka sa national government. At kailangan tama-tama magandang pagtrabaho natin para naman ay masabi natin na lahat ng nais nating tulong na maibigay, lahat ng mga programa na ating naisip ay nadadala natin at bawat Pilipino ay nararamdaman nila.
Ang namamahala po dyan sa ugnayan sa gitna ng national government at saka sa local government, ang ating Department of Interior and Local Government, ang Secretary po ng DILG, Secretary Benhur Abalos. Ito po ang isa pang matagal na nating kasama at dati po na kasama pa sa Kabataang Barangay, yung mga mahirap ng pag-usapan dahil nakahalata yung mga edad natin pagka naalala yung Kabataang Barangay. Pero ang boss nila doon, si Senator Imee noon. At pero I'm sorry, nagbago na yung definition ng KB. Hindi na Kabataang Barangay, Katandaang Barangay na daw, sabi ni Imee. Andiyan si ang ating butihing congressman, Congressman Ed Chatto. And the second district representative ng lalawigan ng Bohol, Congresswoman Maria Vanessa Aumentado. And the third district na representative ng lalawigan ng Bohol, Congresswoman Christine Alexie Tutor. Andito rin ang, dahil kasama po ang Cebu dito sa ating gagawin ngayong programa sa araw na ito, nandito rin po ang second district representative ng Cebu, si Congressman Edsel Galeos. At narinig po natin ang ating acting governor ng Bohol, Dionisio Victor Balite. Sinama ko po at meron din kaming ginawang event sa Cebu City, sa Lapu-Lapu City na para sa tourism at ginawa namin sa Cebu. Kaya nung pagpunta ko rito, eh, sabi ko sumama na ang ating gobernador at Governor Gwen Garcia is here with us also. Ang ating host, ang host natin dito sa programa na ito. At sinasabi ko nga dito sa Bohol, dito ko lang, ito lang yata ang probinsya, lahat ng talumpati English eh. Kaya medyo magwi-withdraw muna ako sa bangko ng English para makabuo ko ng, baka maubusan. Kaya nung napapanood namin ang ating mayor, Mayor of Tagbilaran, Mayor Jane Censoria Yap, at lahat ng ating mga mayor. Nandito lahat ng ating mga mayor ng probinsya ng Bohol. Magandang umaga po sa inyo lahat. At ang pinakamahalaga, pinaka-importante na mga bisita ngayon dito, ngayong umagang ito, ay kayo po, mga beneficiary, para dito sa assistance na aming ibinibigay. Sa lahat ng aking dating mga kaibigan, mga mahal kong kababayan, maayong adlaw sa inyong tanan. Napakasaya ko na makasama kayo ngayon dahil matagal na po ako hindi masyadong nakabalik. At sa mga dahil naman may dala tamang-tama at may dala naman kami ayuda at magagandang balita. Sana naman ay maramdaman ninyo na sulit naman ang pag-aantay ninyo sa aming pagbisita.
Ang Bohol po, kagaya po ng Cebu, ay kilalang kilala na po na sikat dahil sa tourism industry. Mapalokal man o mga lokal man, mga Pilipino o yung mga dayuhan. Kilala ang inyong probinsya sa inyong white sand beaches, mga dive site, ang Chocolate Hills, ang mga tarsier, yung asin tibuok, na nakadilihensya pa ako ng asin na tibuok doon sa gumagawa at mapapasarap ang kain namin mamayang lunch. Pati na sa kalamay na talaga namang napakasarap, na kaya paborito itong gawing pasalubong ng lahat ng pumapasyal na pumapasyal sa inyo. Maliban sa turismo, ang pagsasaka at pangingisda ang ilan pa sa pangunahing industriya dito sa Bohol. At sa angking yaman ng inyong mga lupa at karagatan, isa sa mga hangarin ng administrasyon ko ay palaguin ang pagsasaka at pangingisda sa inyong lalawigan. Nang sa gayon, umunlad din ang ating ekonomiya. Dahil dyan, pamamahagi po natin ang tulong ngayong araw na ito ay nakatuon sa mga magsasaka at sa mga mangingisda at siyempre sa kanilang mga pamilya. Mga kababayan, dala po namin ang 100 milyong piso cash assistance para sa mga Boholano at Cebuano magsasaka at mangingisda at para sa kanilang pamilya. Tigli 50 milyong piso ang ilalaan po natin sa dalawang lalawigan at ang bawat benepisyaryo ay makakatanggap ng tigsa 10,000 piso. Kasama din po natin ang ibang mga kabalikat mula sa gobyerno na may mga dagdag pang tulong para sa inyo. Una na riyan, ang kasama po ang ating mga congressman dito sa aming ginagawang programa at galing sa tanggapan ng Speaker of the House na si Speaker Martin Romualdez, may pinapaabot ang Speaker's Office at saka ang House of Representatives na tigli 5 kilong bigas para sa lahat sa inyo na nakadalo kayo ngayong araw dito sa atin. Mula naman sa iba't ibang sangay ng Department of Agriculture, meron tayong mga linalaan na loan program. Meron tayong dalawang unit na four-wheel drive na traktor, mga pataba, sako-sakong binhi ng bigas at mais, mga punla, nanyog at marami pang ibang kagamitan. Mula naman sa Department of Trade and Industry, Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa o PPG program, mayroon namang ibibigay na livelihood kits na nakakahalaga ng 8,000 piso para sa siyam na mga dating rebelde na nagbalik loob na sa panig ng bayan. Sa DOLE naman, manggagaling ang higit 2,300,000 piso para sa higit 100 benepisyaryo ng Integrated Livelihood Program. Mahigit 1,800,000 piso naman para sa halos 400 benepisyaryo ng TUPAD Program ng DOLE. Meron pang 10,000 Benepisyaryo na tigsa 10,000 piso ang ibibigay ng DSWD sa ilalim ng kanilang programa na Ayuda sa Kapos ang Kita Program o yung AKAP. TESDA, kasama rin ang TESDA. Kaya po ito yung pinatawag natin yung whole of government approach. Lahat po sila ipinagsama-sama natin para buong lahat ng pangangailangan ay natutugunan natin. At kasama nga dyan ang TESDA, at TESDA naman nagbigay ng training support fund sa 20 benepisyaryo. Starter toolkit ng shielded metal arc welding para naman sa 20 benepisyaryo. Nandun po sila, naka-display yung kanilang tinanggap sa DTI. Alam kong higit 13,000 pamilya at higit 14,000 magsasaka at mangingisda sa Bohol ang lubos na naapektuhan ng El Niño noong mga nakaraang buwan. Kaya sana po ay makatulong ang mga programa ng gobyerno at ang dala naming ayuda upang tuluyan na kayong makabawi sa mga hamon na dinadaanan ninyo. Ngayong tag-ulan na, ay panalangin naman natin ay hindi na tayo makakaranas ng matinding kalamidad sa mga susunod na buwan. Ngunit huwag po kayong mag-alala dahil ang ating pamahalaan ay laging nakaantabay. Tayo ay naglaan ng pondo, mga food pack at iba pa, mga ayuda kung kinakailangan. Layunin natin na maging handa sa lahat ng pagkakataon upang hindi na tayo mahirapang sumagot sa tawag ng bawat sitwasyon. At gaya ng sinabi ko kanina, maliban sa mga ayuda ay may dala rin akong magagandang balita tungkol sa inyong probinsya. Ikinagagalak ko na ipabatid sa inyo na ang Mabini Cayacay Small Reservoir Irrigation Project ay malapit nang matapos. Nawa ay mapapakinabangan ang mga ito sa lalong madaling panahon nang mabigyan ng sapat na patubig ang lampas na 500 ektaryang sakahan sa bayan ng Mabini at ng Alicia. Hindi namin titigilan at hindi namin titigil ang pagsisikap upang maibigay ang inyong mga pangangailangan. Walang sawa kaming nagtutupad ng mga programang makakabuti po sa inyo, magsasagawa ng mga iba't ibang proyekto, makakapagbigay ng ginhawa sa inyong buhay, at mamumunuhan para sa inyong kapakanan at kasaganahan. Sa mga pinuno ng mga ahensya ng pamahalaan nasyonal at lokal, hinihiling ko ang inyong pakikiisa upang makamit natin ang hangarin natin na walang maiiwan sa paglalakbay tungo sa mas maliwanag at mas maunlad na bukas. Tiyakin po natin na makakarating sa lahat ng benepisyaryo ang tulong na inilalaan natin para sa kanila. Mga magigiting na mangingisda at magsasaka ng Bohol, salamat sa marangal na paghahanap buhay upang masuportahan hindi lamang ang inyong mga sarili, hindi lamang ang inyong mga pamilya, kung hindi pati ang seguridad ng pagkain sa buong Pilipinas. Kung tayo ay sama-sama at nagbabayanihan, walang pagsubok na hindi natin malalampasan at walang pangarap na hindi natin matatagumpayan. Muli, maraming maraming salamat. Mabuhay ang ating mga magsasaka at mangingisda.
Mabuhay ang probinsya ng Bohol, mabuhay ang bagong Pilipinas.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Provincial Government of Bohol na nirerepresenta ni Acting Governor Balite sa ating mahal na Pangulo. Maraming salamat po. Sa pagkakataong ito, inaanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo para sa isang group picture kasama ang ating beneficiaries.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.